Okay, andito ako ngayon sa Al Khobar. O, may isa shout out ako sa Ramania, karating ko lang galing na Riyadh. Atin. Mama, mag-hello kayo. Anong pangalan mo, Mama?
Romel Rubias Pro from Rihanna.
Sa gabi. Rihanna, ikaw naman.
Hi, I'm Amanda. Hello sa Imus Cavite, Alapan 1B.
Yan, ikaw naman.
Hi, I'm Roy from Davao City.
Oh, kumusta naman kayo sa Al Khobar? Okay naman kayo rito. Oh, batiin niyo, may papa ka rito.
Wala akong papa pero babatiin ko yung brother ko in the Philippines, Ramonito.
Yan, ikaw naman.
Hello sa taga Davao, sa Times Beach.
Yan, sa papa, kay papa.
Papa.
Papatayin mo.
<laughs> Papa, nagtatago muna kasi mainit.
Oh. <laughs> Oh, ano mga ate, mag-ingat kayo rito ha. Ano sinasabi ko sa inyo? Alam mo naman maraming pag nakakita ng mga ano, para silang in love na in love sa inyo ha. Oh, ayan po, shout out po sa lahat. Ano, magpa-picture pa sa atin. So yan lang po. Magandang gabi po sa inyo dito po sa Al Khobar. Shout out po sa mga kababayan natin na ito nakasalubong ko ngayon. Maraming salamat.